Okay, good morning mga ka-ranger. Araw ng Miyerkules ngayon, no? So i-update nga natin yung mga vlog natin na walang kwenta. So bago natin simulan ang ating mga vlog na walang kwenta, so lapagan na natin agad ng malupit ang intro yan.
Ayan, good morning mga ka-ranger. Umpisa na natin ang laban. Dito tayo ulit sa isla. Ang ating mga kasama. Gagaok na. Yung tatlo natin kasama. Okay yan. Yung ating mga kasamahan, si Henry Maute, Colonel Toto. <laughs> Si kasama din do. Ayan. Susugod tayo doon sa kabilang kabilang ibayo. Tatlo natin kasama, nandun na. Si Gener Arcade TV, Engineer Ariel at si Kiding Kilabot. Silang nasa unang hanay ng laban. Pag nagkaputukan, patay sila. Yan. Okay. Update na lang mamaya.
Wag. Wag.
Okay, so yung mga ka-ranger, ito na nga yung kalagayan ng ating Isla de Provisor, no? So napakalawak na ng ilog at unti-unti na talaga ito finished product, no? Malapit na talaga. Ayan, so kapiraso na lang talaga ito at magpapang-abot na talaga ang tubig, no? Ayan, yung mga tropa natin. Ayan. Ayan. Oh, okay lang magkwentuhan basta't nagtatrabaho, diba? So ito yung mga vlog natin na walang kwenta, no? Pero yung mga naglock, so may kwenta yon, kaya viral sila. Okay, so mga ka-ranger, at bakit nga ba hindi nagba-viral ang mga vlog na karapat-dapat? So kasi Pilipino tayo eh, no? So ang mga Pilipino kasi karamihan kalokohan ang mga pinapanood, no? Kaya mga kalokohan ang mga nagba-viral na vlog, no? Okay, so pero sa mga matitinong vlog, so nahihirapan silang manood kasi nga iniisip nila Ano lang sila, yung parang hindi sila ginaganahan. Yung stress nila hindi maalis, no? So pero sa kalokohan na stress nila maalis, okay na, nakakaintindi naman natin, naintindihan naman natin yan. Pero pagdating ng panahon, so doon rin nila maintindihan yung mga vlog natin kung gaano ka walang kwenta, no?
Mong subukan, masisira ang buhay mo.
Okay, update sa vlog natin na walang kwenta. Ayan, nakalis na nga pala yung tatlo. Sana ba yung ano? Ayan, tatlo na yung nakalis. At tatlo na lang din kaming natira. Ayan, tatlo na lang din kaming natira. Malalaki yung balsa namin kaya matagal mapuno. Ayan. Yan yung update natin mga ka-ranger muna. At syempre, mamaya ulit, update tayo.
Oh my God! Wow!
Okay, update sa vlog natin ng walang kwenta. Ayan yung nakuha na natin ngayon mga ka-ranger, yung mga butas-butas na yan. Ayan. So palapit na lang talaga ng palapit ang pagtatapos. Ayan. Puno na rin yung karga, ano natin, karga. No, puno na yung balsa natin. Ayan, mga puno na, at kaming tatlo ay sabay-sabay rin dadahon. Lalapag doon sa ginawa naming pantalan na maliit.
Gener Arcade TV.
Okay, update. Yan oh. Si Fernandez. Papunta pa lang sila. Kami pabalik na. <laughs> Ayan mga ka-ranger, ito nga pala yung ano, yung matalahib, di ba? Na napaka lago ng talahib, malalaki. Ayan, so tinira siya ng bako. Kaya ang resulta ay maganda siyempre. Ayan oh. Ang luwag na ng Isla de Provisor. So malinis. Lalo na pa ito pag na tapos yung talahib na yung mga kinukuha namin. So yung mga gilid nito mga ka-ranger is i-clear talaga namin to para malinis talaga siya tingnan. So pag nagawa na yon, so pwede dito maglaro ng mga yung mga Laruan na di-remote, no? Kakarera-karera. So maganda dito mga ka-ranger kasi malapad. Malapad ang ilog, no? So at saka napakaganda dito. Magiging pasyalan. So maaliwalas. Ayan. So soon pagdating ng araw kung anong ano ng ating gobyerno, no? Okay, so update ulit mga ka-ranger sa pagbaba ng ating mga kargamento.
Wag. Wag.
Okay, update mga ka-ranger. Ayan. Yung engineer natin may dala-dalang bulaklak. Ibibigay daw niya sa may birthday. Ibibigay pala namin sa may birthday. Hindi lang niya. Tayo. Tayo nga. Ayan oh, may bulaklak pang dala-dala. Pa-birthday.
Wow!
Ito pa yung isa nating kabats. Sumusunod pala. Ayan. Si Fernandez. Ay, Fernandez. De Los Reyes. Yung engineer natin excited na oh. Wala, malayo pa lang nakangiti na. Oh. <laughs>
Yan ha.
Update mga ka-ranger, nandito na nga tayo. Oh, ayan. Tingnan natin. Engineer, anong ganap na? Oh.
Oh, kala ko wala man.
Ayan.
Ay, ano naman yan?
Kakanta tayo. Kakanta tayo.
Kaya 1, 2, 3 ha.
Sige.
Oo, narinig ko. Ang ano ko pala.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy. Uy! Ikaw ba may birthday? Happy birthday to you.
Oh my God! Wow!
Ayan, update mga ka-ranger. Good morning. Ayan o, kaway-kaway. Andito tayo sa dulo. Kunti na lang to. Ayan o, ang sisipag nila o. Kasi ano, may sigurado yata ang pagkain niya kaya masisipag sila eh. Happy birthday munang!
Happy birthday! Regards sa mga boss, maganda naman.
Ha? Update sa birthday! Kaya yata masipag sila ngayon. Kahit daw tinapay na may palaman chismis. <laughs> Oo. <laughs> Ayan, oh, nandito na tayo sa kabila. Lumusot na yung bangka. Kunti na lang to. Tagusan na yung ilog. Malapit na tayo sa ating pangarap. Yung ating pinaghirapan. Malapit tayo sa tagumpay. Ayan na yung kabila ng ilog, oh. Ayan na yung kabila. Lumusot na pa tayo. Okay, trabaho muna. Bagong chismis.
Sabay tayo.
Galing nga sila sa Bicol, hinatid nga, kaya nga hindi ako nakakain ng
Ito, may bulaklak ka pa yung dala dyan, ha?
Kami doon sa La Union. Kaya na kasi sa amin. Uy, La Union yung pupuntahan? Kasama ka?
Para kanino yan?
Magandang pasyalan sa La Union, maliban sa dagat. Kasi sa dagat, dagat talaga ang pinakamaganda sa La Union.
Diba talaga ba? Eh ano pa naman yun? Akala mo nagbabalsa si ano si Undertaker. Tang tang.
Si tatay daw may bulaklak. Sabi ko para yan sa may birthday at saka hindi may birthday.
Sa engot.
Kim na, oh.
Sa may birthday sa ingot.
Sa ingot.
Oh, nakatutok.
Sige. Siksikin nyo. Siksikin nyo. Yan. Maganda-gandang scope to, ha. Maganda-gandang scope.